Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N3. Ito po ay cut out from our free N3 lesson class.
では次はジェイクさんが終わったので、日本語さんよろしくお願いします。Biglang haba. <laughs>
よろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。Yung kakaru at saka kakeru po, mas complicated po itong salitang ito. Kaya hindi ko na po siya linagyan ng regular na translation niya. Kasi as independe po sa gagamitan, talagang magbabago. So, hindi ko po masasabi kung alin yung pinaka-main niyang meaning. Hay!
はい。
なので、どんどん行きましょうか。Tingnan po natin kung ano po ang magiging meaning niya.
鍵がかかっている。
鍵がかかっている。Ano po siya?
Ah, nakalock ang susi.
So. Nakalock. O kaya naman po, nakalock gamit ang susi. Pwede rin po nakalock ang susi.
Ah,
Pero parang ano, weird po, di ba?
ah, yun.
Kasi dapat po nakalock ang pintuan, hindi po yung susi.
Tama, tama po.
So, kaya hindi ko po sinulat na nakalock ang susi, kundi nakalock lamang. Hay. At enter parenthesis, enter parenthesis gamit ang susi. Kung sa Pilipinas, lagi po natin sinasabing nakalock ang pintuan. Dito po sa Japan, kagi ga kakatte iru, nakalock. Yun po yung meaning po nun. Nakalock na po siya.
Gamit ang susi.
Hay. Ha, sige, ikimashou.
Kagi o kakiru.
Kagi o kakeru. Ano po siya?
Mm.
Kanina nakalock, ngayon naman?
I-start gamit ang susi.
Hmm? Ano pong i-start natin gamit ang susi?
Mm. I-start ang sasakyan gamit ang susi.
それは エンジンをかけるかな？
Kasi yung kakiru. Tama, tama. Kagi o kakiru.
Meron na po sa baba.
Ilak. Ah, ilak.
So desu.
Ilak.
<laughs> So desu. Ilalak. Ilalak, kumbaga, ilalak gamit ang susi po. Ano po? Hay.
Ah,
Pag sinabi po kasi pong ilak, kagi o kakete.
ay, opo.
Pag wala pong la, magiging kakete po ang Japanese niya. Ngayon, ilalak, kagi o kakeru na po siya. Hay.
Hay.
どんどん行きましょう。
病気にかかる。
病気にかかる。O kaya naman po, imbis na 病気にかかる, pwede pong maging
病気になる。
そうです。はい。
May nagkaroon ng sakit. Kana.
はい。病気になる、nagkaroon ng sakit. Pag 病気にかかる, magiging
Magkaroon ng sakit.
はい。Kumbaga, pwede rin pong mahawaan ng sakit. Actually. はい。
Ah, okay.
Pero dahil po sa book po, gusto niya pong sabihin, parehas lang po ang meaning nila. So ito po yung ginamit kong salita. Magkaroon ng sakit. Hindi po mahawaan ng sakit. Hay. Pwede rin pong mahawaan ng sakit. Depende po sa phrase. Hay. では次行きましょう。
はい。医者にかかる。
医者にかかる。O kaya naman po,
診察してもらう。
診察してもらう。Ano po siya?
Wala po akong idea. 医者にかかる。
Ano po ang isa?
Doktor po.
Ano po ang shinsatsu?
Yun ang hindi ko po alam.
Magpatingin po sa doktor po. Ano po? Kaya,
Ah, pagpapatingin sa doktor.
soです。Pagpapatingin sa doktor. はい。
Ano, government po ate, yung chosa po, eh, chosa ba yun? Yung, ano, pa-check up?
注射？
Pa-check up? Same po ba yun?
診察。これです。診察です。
Ah, shinsatsu.
はい。
はい、わかりました。
はい。では次いきます。
ボタンをかける。
はい。ボタンをかける。Kanina, ボタンを取る。Pagtanggal ng botones. Ngayon naman, ボタンをかける。
Ilagyan ng botones.
Nilalagay po natin ang botones.
Ah, lagyan ng botan. Ah, boton.
Paglalagyan po, tsukeru na po siya.
Ay, chokero po na tama. Bakit loading yung utak mo?
Mahirap kasi talaga to. <laughs> Hindi dahil sa ano ang utak.
Mahirap po.
Mahirap po talaga to. Pag sinabi pong botang o kakeru, meron po sa babang ano, nakaana, nakatama.
Medical check up, cancer. Ayan. Pass po muna ako.
Kakabit ang button. Pwede rin po. Hay. O kaya naman po, isara ang
Botones.
botones. Hay. Pwede pong isara ang botones o kaya ikabit ang botones. Pwede rin po. Hay. Kasi yung kakeru, alam niyo po ang salitang hikkakeru.
Ay, tama.
Pag sinabi pong hikkakeru, isabit. Di ba po? Ay, alam, napag-aralan nyo na po ang isabit, yung hikkakeru.
Hajimete po. Wala pa po. Hindi ko pa na-encounter.
Meron po kasi tayo pong salitang hikkakeru. Ibig po sabihin nun, ano niya dito, kumbaga, isabit niya dito, nakasabit po siya. Hay. So, from the word hikkakeru, itong kakeru, isara. Hay.
Ah, okay po.
I-image nyo po yung hook. Yung hook po, meron ditong ano, butas, i-ano niya, ikakabit niyang ganyan. Hay.
Hikakeru.
So desu. Hikkakeru. De, kakeru desu ne.
Arigatou gozaimasu.
Hai. では、最後ですね。
Botan o hazusu.
ボタンを外す。
Hazusu. Tanggalin ang botones.
そうです。Tanggalin ang botones.
Isa lang tama ko ah.
Eh, talaga?
<laughs> Opo.
Kanina, ay, koko, atte nakatta kke? Ang alam ko po, tama yung Ay, mali din po ba?
Mali din ako dyan si ate.
So man niya. Sayang. Kasi,
I-lock ang susi.
I-lock ang susi. <laughs> Ah,そっか、i-lock ang susi at saka ilalak. ちょっと違うか。はい。
Soです。
ありがとうございます。Wala na po kayong wala na po kayong katanungan dito?
Arigatou gozaimasu, ate. Wala na po.
大丈夫ですか？ありがとうございます。Sa baba po, wala pong katanungan?
Wala naman po, Ate Inday. <chuckles>
<laughs> Ate Inday.
Ate Inday.
ありがとうございます。
Medyo 'pag ginagalaw ko yung daliri ko, wala eh.
Parang naging
Thank you po, Ate Inday.
<laughs> OK です。OK です。ありがとうございます。はい。では最後ですね。Ang last po natin sa vocabulary. Noeさん、ちょうどいいね。Dalawang ikot. Tamang-tama lang. Noeさ ん、よろしくお願いします。
Hello po, ate. Natutuwa ako kay Kuya <laughs> Nihongo.
Bakit?
Wala po. <laughs>
<laughs> かわいいよね。
Ay.
はい。早速です。Doon pa rin po tayo. Kakeru at kakeru, kakaru at kakeru pa rin po tayo.
Apo. CD o kakeru.
CD o kakeru. Ano na po meaning niya?
Magpatugtog ng CD.
そんな感じですね。I-play ang CD.
Ay, play ang CD. Apo.
はい。Yung kakeru po dito magiging i-play.
Play naman.
<laughs> Complicated, no?
<laughs> Iba naman. Opo.
So, はい。Marami po tayong matututunan dito. <laughs>
Opo.
はい。では次です。
Mofu o kakeru.
Ano naman po siya?
Mofu is ano? Ba yun? Kumot ba yan, ate? Mofu.
Kumot po, kumot po.
Mofu. Magkumot?
So desu.
Ay, tama ako.
Yay! Isa lang po. Guys, para po sa ano, dagdag po kaalaman kasi ako po lagi po ako dito na ano, na po.
Teka.
Ano po, iba-ibang klase po dito po ang mofu sa Japan. Hindi ko na po binanggit kung anong klase, hindi ko na po in-indicate ng ano, madetalye dun sa sentence na yon kasi usually hindi naman tayo nagsasabi na ano eh, magkumot ng kung anong klaseng kumot, hindi po natin sinasabi kung anong klase.
Opo.
Pero dito po sa Japan po, pag sinabi pong mofu, ganito na po siya. Ito po mga fuwa-fuwa shiteru. Yung parang ang sarap sa ano, sa hada. Yan po ang mofu.
Hmm.
Ano po? Ngayon, meron din po sa Japan pong, isa pa pong ano, meron po tayong tinatawag na kumot dito na towelketto. Towelketto. Pag sinabi naman pong towelketto, alam niyo po yung parang tuwalya yung texture na kumot.
Opo.
Yun naman po ang towelketto. Hay.
Ah,
Ngayon, pag sinabi naman pong kakebuton, kakebuton, hay. Alam niyo po yung ano, yung medyo, yung down, yung meron feathers po sa loob.
opo. Tuwing,
Yan naman po ang kakebutong.
depende pala siya ate sa season.
So des, depende po sa season, depende po sa gagamitin niyo pong kumot, magbabago po yung pagtawag po nila.
Mm.
Hay.
Ah, ngayon ko lang nalaman yan, te.
Ako rin po dati po, ano, lahat para po sa akin, pag sinabi pong kumot, lahat sinasabi ko, mofu doko, mofu doko. Anong sinasabi mo?
Hmm.
Sabi ko, mofu. Eh, summer ngayon.
Ah, ganun pa.
Hindi ako nagagamit ng mofu. Sabi sa akin ng, ano, ng boyfriend ko noon.
Ah, Torqueto pala ang tawag.
Sabi ko, so, <laughs> kaya pala, ano, nakikipagdiskusyon siya sa akin.
Medyo.
Kasi pag sinabi pong mofu, yung fuwa-fuwa po na mofu. Ngayon, pag medyo ano na, spring na medyo malamig pa, o kaya naman po autumn na medyo malamig na, malapit na po mag ano, kakebutong na.
Opo. Hmm.
At as in, kapag taglamig na talaga, meron pong kakebutong, sa ibabaw po linalagay ang mofu.
Ayun. Mofu.
Pero ako dati, hindi ko po alam.
Hmm.
Mofu muna ang linalagay ko. After that, linalagay ko yung kakebutong. Kasi masarap po sa pakiramdam po yung mofu. Pero pinagalitan po ako.
Po, lambot.
Hindi daw po yun ang proper ng paggamit. Una daw po, ang ipapatong natin sa sarili natin is kakebutong. After that, yung mofu. Kasi yung mofu, hindi niya linalabas yung warm.
ng katawan.
Mm.
Hay. So, ibig po sabihin kapag mainit-init na po tayo dito, tapos linakipan pa po ng ano, ng mofu. So, mas maatakay.
Ayun.
Hay. Kaya, yan po yung proper ng paggamit po ng ano, ng mofu.
Ganun pala yun.
Eh, tatanga-tanga si Inday. Siyempre, hindi sanay sa Japan. Ilang taon sa Pilipinas, di ba? <laughs> Doon ko lang po nalaman.
Ako rin, ate. May mga kumot ako dito, hindi ko alam tawag. Paano gamitin? <laughs> Sige lang.
そうなんです。
Sige na po.
<laughs>
Kung ano lang yung komportable.
そうなんです。そうなんです。はい。Kaya ano lang po yun, isa lang po yun na ano, dagdag kaalaman po. Siguro sa mga matatagal na rin po dito sa Japan po, alam na rin po yung pagkakaiba po ng ano, kada kumot po. Ano po.
Mm.
Hay, pero para po sa mga kakarating pa lang o kaya ano, walang, siyempre, ako po natutunan ko lang po yun na nakipag, ano ko eh, kumbaga, nagkaroon ako ng relasyon sa Japanese. Doon ko lang po siya first time na nalaman.
Nalaman.
Soです。 <laughs> Pero, so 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 so.
Natuturuan din po tayo.
Magandang ano po, aral po sa akin.
Opo.
はい。では次行きましょう。
Koe o kakeru.
声をかける。
Tumawag, ate.
Hindi po.
Ah, ah, ano ba to? Koe. Koe is boses, di ba ate?
はい。
Mm, tawagin? Tum-
うん。
ah, paano ba?
呼ぶpo ang tawagin.
Ah, opo. Koe nga.
声をかける。Medyo mahirap po siya.
Tatawag? <laughs> Sorry po ate.
大丈夫、大丈夫。
Kausapin.
はい。Pag sinabi pong kausapin, kayo, it means po na kayo yung ano, kayo yung nauna na makipag-usap.
Ah.
Koe o kakeru. Kayo po yung unang nakipag-usap. Yun po ang meaning po nun.
Mm.
Hay. Pero pag tinatranslate po natin, kausapin lang po yung ginagamit kasi masyado nang hahaba kung unang kakausap. Kayo yung unang kakausap. Medyo, ano na, mahaba na.
Mm.
At magiging weird po sa, ano, sa sentence. Kaya kausapin lang po talaga po siya kapag translate. はい。では次です。
Opo. Koe ga kakaru.
はい。声がかかる。
Ano man to? Ah, kausapin. Kakausap? <laughs> Ay, hindi ko sigurado ate. Kakausap ba yan? Ah, makipag-usap?
Actually, Hindi po. Actually, dalawa po talaga po ang meaning niya.
Ay, hindi.
Meron pong koe ga kakaru na, kumbaga, may nakipag-usap sa inyo. Hindi kayo yung unang makikipag-usap. Meron pong ganun. Pero usually, ginagamit po ang koe ga kakaru ng alukin. For example,
Ah, okay.
歌手に、歌手になるため、歌手にならないかと声がかかる。はい。Ibig po sabihin, inalok siya para maging singer.
Ganun.
はい。そういう使い方もあります。
Ano? Kakaro.
はい。
Hi.
声がかかるですね。Pero sa ano po, sa iba naman po, ang alam ko po meron din po yan ano, kumbaga, ah, kumbaga yung ibang tao yung hindi eh, koe ga kakaru, yappari alokin po siya eh. Opo, alokin po.
May taong mag-aalok po sa iyo, hindi po ako ang mag-aalok sa kanya po.
So desu, so desu, so desu.
Ano?
Opo, opo.
Mm.
Kaya it means po, ito pong koe o kakaru, koe o kakeru, pwede nyo rin pong sabihin na ano na alokin nyo yung taong yun.
Mm.
Hay.
Opo.
Depende po sa situation, magbabago po yung gusto niyang sabihin. Halimbawa ako po nasa ano company po ako ng production at gusto ko pong maghanap ng bagong, bagong stars.
Mm. Mm.
Sabihin ko, Noe-san kawaii kara Noe-san ni koe o kakeyou.
Ayun.
Noe-san ni koe o kakeru. Hai.
Mm.
Kumbaga, cute kayo eh. Gusto ko kayong gawing star. So, aalokin ko.
Ah, inaalok mo. Ah.
So desu. Ako yung, kung ako yung mag-aalok sa inyo, Noe-san ni koe o kakeru.
Mm. Mm, kakeru.
Hai. Ngayon, kung ako yung aalokin, Noe-san ga watashi ni, ah, Noe-san ga watashi ni, Noe-san kara koe ga kakaru da. Opo. Noe-san kara koe ga kakaru.
Mm.
Ganyan na po yung magiging ano, sentence niya.
Uwe kaka.
Hai.
Okay. Thank you po, ate ah.
いえいえ、大丈夫です。はい。では次行きましょう。最後かな。
Shimpay o kakeru.
心配をかける。
Shimpay is worry.
うん。
Ano, mag-alala?
うん、mag-alala, 心配をするになるかな。
Ah, parang pag-aalala.
Tama po yung sabi ni Marisang. Pag?
Pag-aalalahanin.
そうです。例えば、お母さんに心配をかける。Pag-aalalahanin ko yung magulang ko. Ganyan. はい。Yun po ang meaning po niya. はい。
Pag-aalalahanin.
はい。Yung, kaya po nakasulat dito ang iba. はい。
Ah,
例えば、umuubo ako kanina po, di ba po? Tapos, may mga nagsisimpay po sa akin.
mhm.
Simpay o, 例えば, kayo po, nagsimpay po kayo sa akin. Sasabihin ko po sa inyo, Noe-san ni simpay o kakeru. Kumbaga, pinag-alalahan,
Nag, ah,
pinag-alala ko si Noe-san. Ganyan na po ang magiging meaning niya.
yun, apo, pinag-alala ko.
はい. Pinag-alala. Pero kung ito lang pong sentence na ito, tulad po ng sinabi po ni Marisan, pag-alalahanin ang iba, enter parenthesis po. はい。そういうふうに使います。Meron po kayong katanungan?
Eh, wala po ate, thank you po.
こちらこそありがとうございます。
Arigatou gozaimasu.
Ate Inday, sa baba po, may katanungan po si Ate, si Ichigo-san.
はい。
Yung kakebuton po ba, yun yung comforter?
Hindi po tayo magaling sa English. Ano ba yun?
Hindi ko rin magets eh.
<laughs>
Hindi rin ako magaling sa ganyan eh. Comforter yung parang, yun ba yung makapal?
Makapal po. Yung kanina pong ano.
Yung siguro yung ano yung picture na ano, yung makapal.
Ito pong,
Yung nilalagay sa loob, te. Yan.
これです。Ito po ang tinatawag na kakebuton.
Mm.
Siya po yung kapartner po ng shikibutong. Di ba po meron po tayong isang set na futong? Yung linalatag po natin para doon po tayo humiga. Shikibuton po ang tawag doon. Tapos ito pong kumot na kapartner niya, yung po ang tinatawag na kakebuton. はい。
Okay. Salamat po, Ate Inday. Meron pa pong ano, pahabol si Ate Rainbow Star.
はい、何でしょ
Shinpai saseru rin po ba rin, shinpai saseru rin po ba? Pwede rin at the same meaning with shinpai wo kakeru.
う。うん。はい、そうですね。心配をかける。あらららら、心配をかける。心配させる、心配かける。うん、同じですね。はい、同じです。Kumbaga, opo, parehas na parehas po ang meaning niya. 心配させると心配をかける。
Ay, arigatou gozaimasu. Sabi ni Ate Ichigo, and thank you rin po para po sa katanungan ni Ate Rainbow Star. Thank you so much, Ate Inday.
いえいえ。あ、ちなみにね、心配をさせるっていうふうに、ををつけるのも大丈夫だし、なくすこともできる。こちらも同じく、をなくして、心配かけるって言っても問題ないです。はい。
Gets niyo po? Nihongo de setsume shichatta. Ano, sa madaling salita po, meron man po ito pong ano, o wala, tama pa rin po siya. Okay ka na? 大丈夫かな？ <laughs>
はい、OK です。ありがとうございます。
はい。
Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!